Sa pananaw ni Loisa Andalio na malungkot o may pinagdadaanan umano ang mga nagsosolo travel. Kayo ba mga kamarisol, kapag ba solo kang nag-travel o ginawa ang mga bagay-bagay ay malungkot ka na at may pinagdadaanan?
Yan.
Ah.
Ayan, so,
So alam mo, nagkaroon ng violent reaction dyan, ha?
Oh.
okay.
Sa interview na ni Loisa, sabi niya kasi parang sad siya na parang may pinagdadaanan daw yung ano, nagsosolo travel.
Mga taong nagsosolo mag-travel.
Ganon?
Oo.
So, ano, yes or no?
Yan. Kung kayo, sa tingin nyo,
So, agree ba kayo na kapag solo kayo nag-travel, malungkot ka o may pinagdadaanan ka, di ba?
Oh, may pinagdadaanan.
yes.
Parang ganon, di ba?
Ay!
Ako, no!
<laughs> Ay!
Walang pinagdadaanan. Kasi actually, may mga tao naman na gusto lang nagsosolo. Para pagka-solo ka, nag-travel, at least magagawa mo yung ikaw mag-isa.
Mm.
Makakapaglibot-libot ka ng kung saan mo gustong pumunta. Ano kung may kasama ka? Diyos ko! Ang tagal-tagal mong kumilos! Malilate na tayo sa pupuntahan natin! Gaganon yung mga iba, di ba? Pero pag solo ka, kagaya ko, kaya ko mag-travel ng solo. Si Friendship din yata, itong kalaban ko, nakapag-travel na rin ng solo, di ba?
Pero paninindigan ko to.
Nag-enjoy rin. Oh, pero nag-enjoy rin tayo pag nagta-travel ng solo.
Itong yes.
Ako, kahit ako mag-isa, pupunta ako na kung saan-saan dito sa Pilipinas,
Wow.
Pero hindi mo pa nagawa, no?
nag-enjoy ako ng solo. Nagagawa ko na mag-travel ng solo.
Wow.
Pagka nga nag-abroad tayo, umalis ako mag-isa, umikot ako sa buong mundo, hindi ako naliligaw sa ibang bansa.
Pero may kasama ka pa rin papunta doon. Yung solo travel talaga, solo ka, no?
Oo nga, yung solo travel, pero ako, okay, okay lang. Walang pinagdadaanan kasi gusto mo mag-solo para magawa mo ang bagay-bagay na gusto mong gawin na wala ka nang intindihin iba.
Wow.
So, naniniwala ko, no, walang pinagdadaanan ang isang tao nagsosolo travel.
Ako, paninindigan ko itong yes, may pinagdadaanan. <laughs> Di ba? Di ba pag malungkot ka, pag may pinagdadaanan ka, gusto mo lumayo, mag-travel ka mag-isa, parang ganon. So normal lang naman yung reaction ni Loisa.
Wow.
Hindi mo naman masisisi na ganon talaga ang gusto niyang mangyari. Kasi nga, di ba, usually ganon, oh, nasaan siya?
Mm-mm.
Eh, kasi kailangan niya mag-move on, kailangan niya umalis, kailangan niya magpakalayo-layo. So, yes, may pinagdadaanan talaga.
Yeah. So, ikaw, Marisol, ano sa tingin mo?
Oo, pero parang ano, kasi base naman to sa showbiz, 'di ba? May mga ilang artista like si Kathryn Bernardo nung break up nila ni Daniel, 'di ba?
Wow. Oo.
First time niyang magpunta sa Australia to watch yung kay Taylor Swift, 'di ba? Solo nag-travel siya. So, alam naman natin na may pinagdaanan talaga siya.
Wow.
At yung mga ibang artista pa talaga, pagka may pinagdaanan silang bad or bad experience, ay napapansin ko ha, pumupunta talaga sila sa ibang bansa. Katulad na lang ni Andrea Brillantes after nung breakup nila ni Ricci Rivero.
Wow. Mm.
Tama ba ako?
Oo.
Yon, parang yun lang ang napapansin ko na parang Bakit ganun pag may mga pinagdadaanan yung mga artista, ay ano, talagang nag-a-abroad sila para siguro magnilay-nilay, 'di ba? Libangin yung mga sarili nila. But just the same naman, si Kuya Ramel may point din naman na gusto niya mag-travel alone kasi iba din talaga yung experience. Malay mo, nasa bucket list niya na gusto niyang ma-experience talaga yung pagta-travel alone. Na hindi naman ibig sabihin na nag-travel alone ka ay meron ka ng pinagdadaanan.
Wow.
So, yun ako.
Mawala tayo sa debate, ha.
Correct.
Oo.
Ako nag-solo travel sa Fukuoka, Japan, di ba?
Oh, solo travel. Oo.
Solo ako, wala akong kamalay-malay kung ano bang dapat puntahan doon, ano ang saan mamamasyal,
Oh, what? Correct.
Oo.
paano sumakay ng train.
Pero wala kang pinagdadaanan yan, di ba?
Walang pinagdadaanan.
Oo.
Pero ang saya ng pakiramdam ko kasi parang fulfillment friendship na
Oo. Correct.
Yes.
na-achieve mo yung makapunta sa ganitong lugar na mag-isa ka lang.
Mag-isa ka lang.
Mga bucket list mo yan, di ba?
Di ba? Parang gano'n na parang, ay, parang may challenge tong travel ko na to.
Oo. Correct.
Parang gano'n, di ba?
Mm.
So, minsan, siyempre, kung gano'n ang thinking mo na may pinagdadaanan, parang hindi mo rin alam ang pinagsasabi mo, ah, malungkot siya, kaya solo siya nagta-travel. Hindi, may pagkakataon talaga na, ano, okay maging solo na mag-travel para ma-experience mo yung ano, mga bagay-bagay.
Hindi. Correct. Oo.
On
Parang
Kaya nga,
your own.
gano'n.
gaya nga ng sabi ko ako, friendship, kaya ko rin mag-travel ng solo, pero wala akong pagdadaan.
Oo.
Kung given a chance, kagaya mo, makapag-Japan, gusto ko, di ba?
Alam mo, sabi, ay, ang tapang mo.
Ah.
Pero alam mo, minsan, yung tapang na yun, ano magandang bagay na nawawala yung takot mo na mag-isa ka lang nagta-travel, di ba?
Correct, totoo yun.
Parang ganon, oo.
May tawag dun eh. May tawag dun in English eh.
Oo.
Di ba? Hindi ko lang nasa utak ko, di ba?
O sige, isipin mo hanggang mamaya, ah. Pero ang ano, pinaka, ano talaga dyan, eh, iba yung way of thinking mo,
Oo.
Fulfillment. Oo.
friendship, na, ay, malungkot siya, may, hindi dapat ganon, di ba?
Hindi. Oo.
Kasi kanya-kanyang choice yan ng tao sa
Oo.
Correct.
pagta-travel, parang ganon.
Correct. So, sa akin ka na, ha?
Independent,
Ah, hindi, wala na tayo.
Wala na, di ba? Di ba?
Wala na tayo sa debate.
Pero, totoo rin naman na may pagkakataon naman na yung iba talaga pag malungkot, magta-travel, di ba?
parang yung ano, pagiging independent, no? Oo.
At saka may pagkakataon na tayo, magbabarkada, di ba? Ay, gusto ko sama-sama tayo para masaya.
Oo, oo. Correct. Oo.
O, di ba meron tayong kasamahan sa dati, papunta tayong China, grupo tayo, sabi niya, ay, ayaw ko, gusto ko solo lang, hindi masaya pag ano, marami.
Oo.
O, so kanya-kanyang pananaw yan.
Correct. Case-to-case basis kung anong gusto mo, kung anong trip mo.
O, o.
Kayo po, mga classmates, sa tingin niyo ba, kapag ang isang tao ay nag-solo travel, ay may pinagdadaanan? Ayan, comment ko.